Ngayon, nagtitipon tayo upang pagnilayan ang buhay at pamana ng isang higante sa telebisyon sa Pilipinas. Si Fritz Ynfante, isang pangalan na humubog sa isang panahon ng Filipino entertainment, ay pumanaw sa edad na 84. Ang kanyang mga kontribusyon sa directing, producing, at storytelling ay walang kapantay, na nag-iwan ng mayamang pamana na umantig sa puso ng milyon-milyong tao. Kumusta sa lahat at maligayang pagdating sa channel. Sa video ngayon, maglalaan tayo ng ilang sandali para parangalan ang hindi kapani-paniwalang buhay ni Fritz Ynfante, isang tao na ang trabaho sa industriya ng telebisyon ay nakatulong upang tukuyin ang libangan ng Pilipinas sa mga henerasyon. Si Fritz Ynfante ay hindi lamang isang direktor, ngunit isang visionary. Sa kanyang mahaba at tanyag na karera, nagdirekta siya ng ilang mga iconic na palabas na tumatak ng malalim sa mga manonood na Pilipino. Mula sa mga serye ng drama hanggang sa iba't ibang palabas, ang kanyang pangalan ay kasing kahulugan ng kahusayan sa telebisyon. Ang karera ni Ynfante ay tumagal ng higit sa 5 dekada, simula sa panahon na ang telebisyon sa Pilipinas ay sumasailalim sa isang malaking pagbabago. Ang kanyang kakayahang gumawa ng mga nakakahimok na salaysay at ilabas ang pinakamahusay sa kanyang mga aktor ay naging dahilan upang siya ay isa sa mga pinakahinahangad na direktor sa industriya. Nakipagtulungan siya sa ilan sa pinakamahuhusay na aktor at talento na tumulong na bigyang buhay ang hindi mabilang na mga kwento sa screen. Ngunit hindi lang ang kanyang mga teknikal na kasanayan ang naging dahilan upang siya ay maging kapansin-pansin, ito ay ang kanyang malalim na hilig sa pagkukwento. Ang kanyang atensyon sa detalye at pag-unawa sa kulturang Pilipino ay naging tunay na espesyal sa kanyang trabaho. Bagamat isang malaking kawalan ang kanyang pagpanaw, ang pamana ni Fritz Ynfante ay malayong kalimutan. Ang kanyang epekto ay patuloy na nabubuhay, hindi lamang sa mga palabas na kanyang idinirek, kundi sa mga karera na kanyang tinuruan at sa mga pusong kanyang naantig. Hindi lang nagdirek si Fritz, nagbigay inspirasyon siya. Kilala siya sa kanyang pagiging collaborative, palaging nagtatrabaho kasama ng kanyang team upang matiyak na ang bawat proyekto ay ang pinakamahusay na magagawa nito. Ang kanyang kababaang loob, ang kanyang pangako, at ang kanyang pananaw ay nakatulong upang maiangat ang telebisyong Pilipino sa bagong taas. Maaaring nawalan tayo ng isang ikon, ngunit ang kanyang impluwensya ay palaging mararamdaman. Sa paglipas ng mga taon, maraming mga direktor, manunulat, at aktor ang nagsalita tungkol sa kung gaano sila natutuhan mula sa kanya. At sa maraming paraan, patuloy na nabubuhay ang kanyang trabaho sa mga palabas na tinatamasa namin ngayon. Mula sa kanyang mga kasamahan hanggang sa kanyang mga tagahanga, bumubuhos ang mga pagpupugay. Marami ang nagbahagi kung paano hinubog ng kabaitan, karunungan, at dedikasyon ni Fritz hindi lamang ang industriya, kundi pati na rin ang kanilang mga personal na buhay. Sa pamilya, kaibigan, at mahal sa buhay ni Fritz Ynfante, ang aming mga iniisip at panalangin ay kasama mo. Sa kanyang mga tagahanga at sa entertainment community, ang kanyang legacy ay mananatili magpakailanman sa mga kwentong sinabi niya, ang mga karerang tinulungan niyang hubugin, at ang pusong inilagay niya sa lahat ng kanyang ginawa. Salamat sa panonood. Kung mayroon kang anumang mga saloobin o alaala ni Fritz Ynfante, huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito sa mga komento sa ibaba. Patuloy nating alalahanin at ipagdiwang ang kanyang kahanga-hangang kontribusyon sa telebisyon sa Pilipinas.